Magandang araw po sa inyo dyan mga kababayan. Ang nakikita nyo sa ngayon ay ang tinatawag nating cartridge solenoid valve. Sa kasalukuyan, tinitesting namin ito. Kasi ang problema po, may isang function sa A-frame na hindi gumagana, which is ang nakabit doon itong valve na ito.
Okay, swing beam out, please.
Kaya tinitesting namin ito. Maririnig nyo naman yung conversation from the remote control saka dito sa amin. Kasi,
Swing beam out, please.
yan, nakit, narinig nyo po. Yan.
Neutral. Huh? Neutral, neutral. Nothing sir. Neutral, please.
Ayun. Kasi nga, ang nangyari po,
Swing beam neutral, please. Nothing started.
ayun, oh, hindi naman nakikita dito yung function.
No. Cannot see inside the valve.
Ang nangyari kasi, inimbestigahan na sa mechanical, tapos pati ang signal papunta rito sa, sa solenoid valve na ito, sa cartridge solenoid valve na ito. Pero, ang signal na ng electrical ay mayroon naman, okay naman. Ibig sabihin, kumpleto ang sirkito kasi ito, kinokontrol ito dun sa, sa, sa control niya, remotely. Pag dito naman sa local ay mechanical yon, siyempre. Manual-manual yon. Doon sa ano, button lang yon, doon sa remote niya. Button, magbibigay ng signal dito sa solenoid valve na ito, at tapos ito yung mag-o-open and close ng valve nito para magkaroon ng flow ang, ang hydraulic oil. Okay? So, mangyari, naimbestiga na lahat, tapos ang problema andun pa rin. Ito kasi ay nakakabit na. Kaya nag-decide ako, dahil wala, wala na talagang magawa, nag-decide kami, sabi ko, tanggalin muna para makita natin kung may reaction ang, ang solenoid valve na ito kapag nilagyan natin ng supply. Ngayon, nilalagyan namin ng supply, ang nakita nga namin ay wala. Kasi nga, siyempre nakatanggal, ang malalaman lang yan pag nilagyan ng pressure dito sa nakita nyo. Pero po, alam nyo ba kung bakit, kung anong problema kapag nakalagay na? Kung mapapansin nyo po, ang dulo nito ay dapat may rubber yan. Yan ang problema. Dapat may o-ring. Dapat may o-ring yan. Marami nang ginawa. Marami nang ginawa dito pero hindi nasusolve ang problema. Yung pala, itong kinabit, kung sino nagkabit, hindi ko alam. Ah, nung kinabit ito, hindi napansin na wala na palang o-ring. Kaya nung tinanggal ng engineer, napansin ko, sabi ko, asan ang o-ring nito? Sa ibabaw, sabi niya, hindi niya alam, tinanggal niya nang wala yon. Akala namin naiwan lang. Hindi namin alam kung laglag o um, hindi maayos ang pagkakalagay, kung ano man nangyari doon. Ang ginawa namin, nilagyan namin ng o-ring yung dulo nito, nakita nyo yan. Nung nilagyan namin ng o-ring at nilagay ulit namin, gumana na.
Yun ang naging problema nito. Ang function po nito ay ito yung magsasara at bukas ng, ng ano ng valve para mag sa function ng ng ano ng A-frame natin, in and out or sa beam naman. Ganun ang ginagawa nito. Kaya napakahalaga nito sa equipment na ito. Kaya tatandaan natin kapag nagkabit tayo nito, dapat may o-ring. Kompleto o-ring yan sa dulo. Nakita nyo po yan. Yan, nakita nyo yan. Dapat may o-ring yan sa dulo na yan. Yung rubber. Okay. So, kapag na-encounter nyo na ito, ganito, dapat panigurado kayo sa pagkabit. Hanggang dito lang po ang video na ito. Napakasimple lang ito pero magbibigay ito ng, ng problema kapag hindi na natin naikabit ng maayos, kapag nakalimutan ng natin ang o-ring. Okay po mga kababayan, pasensya na at uh, ano lang ito, pinaliwanag ko lang kung ano ang nangyari sa ano na ito, sa, sa problema ng A-frame namin, ang function. Yung pala ay dito lang naman, o-ring lang katapat. Pero mahirap hanapin ang trouble kasi nga ito naka-insert na. Okay, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po uh, matulungan nyo ang channel na ito. Subscribe po kayo at pakishare na lang po. Thank you ulit.